Inday.
What do you want? Ah, you want to give Inday gift. What is that? What is your gift to Inday? Show me. Show me your gift. This one? Show me.
Yeah, Inday.
Wow, very cute. Punta daw siya sa kanyang kaibigan, guys. Si Inday. Ningning at si Ate Cristel kasi magbibigay siya ng gift. Hair clip. May nabili akong hair clip kanina. Nagpunta kaming Mr. DIY. Nakita ko yung mga hair clip na sobrang cute.
Papa's truck.
Bumili ako para sa aming kapitbahay na mga bata, kaibigan ni Yuri. <laughs> Kasi wala pa akong babaeng anak. <laughs> Kaya sila na muna <laughs> ang binilhan ko ng hair clip. Call!
Inday!
Go, Inday! This way, this way.
This way.
Call Inday.
Inday! Inday! Inday!
Inday. Where?
You're not Inday.
<laughs> You're not Inday. <laughs> Where is Inday? <laughs> Oh. Nangita siya nimo.
Inday, that's for you.
Na siya ihatag nimo.
That's for me.
What's Inday?
What is that?
Peanut.
Peanuts?
Peanuts.
No, that's for
Wow.
Where's mine?
Thank you.
Where me?
Usara di ay.
Yuri.
Asa Inday? Pre, dili man na imuha ka Inday. <laughs> Kang Ningning.
Where that?
Ka Ate Cristel man nagkang Ningning.
No.
Baby, what will you give to Ningning? What color? Ah, what color you will <laughs> You're so pretty! Baby, you're so pretty with this.
Mama, let's give it to Baka.
No, not for Baka. Only for Ate and Ningning. <laughs> You're so pretty. I want a girl baby now. I want a baby girl now. <laughs>
Nabayi na kayo re.
Nag-clip-clip po siya. You look like a baby girl.
Ito mo ng pagkuron.
Cute kayo.
Gani.
Nakita ra ko cute kayo. Kanumdum kong Inday og Niningning.
Wow.
Cute. <laughs> Ganahan.
Yuri, look, mama.
Yuri, you're so pretty. Now I want a baby girl.
Give Ning Ning.
Okay, give na. Asa? Ato ra di ay ni Christy lang ba?
Thank you.
You give Ning Ning, be. Give Ning Ning. Purple. Yuri, it's for girl. You're not a girl. It's for Ning Ning. Trash. Nangantag naman siya tulo, to tulo.
Mama.
Happen. Catch the fish, catch. Like this. Check. <laughs> You got it. Roll this, roll. Round and round. Yan si Yuri, may nabili siyang <laughs> laruan. Ang cute ng laruan niya. Fishing, fishing. Yeah, you like it? Do you like it? Catching fish? Baka. Sobrang init, guys. Super duper init dito sa amin, oh. Nag-yellow na talaga yung, namatay na talaga yung mga ano namin, carabao grass. Aking garden dyan, sobrang init. May nabili akong net. Lalagay ko dyan. Round and round, round. Catch the fish, catch. Catch the octopus. Where is the octopus? The orange octopus. Maglalagay kami ng parang pang-spray sa aming garden. I-attach namin, guys, sa aming hose. Anong tawag doon? Para siyang attachment na pwedeng mag-spray sa ano, ma-spray sa aming garden. Anong tawag nito? Di ko alam. <laughs> Jet Flat Shower Mist.
You can,
Pang garden to, yeah? Yeah! I like it! <laughs> I'm so happy. <laughs> Yeah, very nice.
You can do again.
Buti na lang nakita ko kanina to sa ano, Mr.
Ah, it's gonna miss.
DIY. Ah, different options. There's cone, there's mist, there's soaker, fan.
Oh, it's for car.
Ang daming option. There's quad, jet. Try the jet. Oy! <laughs>
Wow. <laughs> This will your chicken.
Yeah. This is gonna be your chick's favorite.
What?
Shower. Shower is perfect for my plants here. Ang ganda! <laughs> Favorite store ko na ang Mr. DIY kasi ang daming mga ano din doon, mga tinda na pang garden, pang bahay, lahat-lahat. Char, para akong nag-endorse ng Mr. DIY. Wala lang, nasiyahan lang talaga ako sa store na Mr. DIY kanina. Nung pumunta kami doon sa next town sa amin, sa Bakong, kasi may Mr. DIY doon. Dito sa Darwin, wala pa. So, ayan na guys, look! Very nice. Ibang-ibang option dito. Diba? Ang galing. I'm very happy. Happiness ko na talaga ang makabili ng mga gamit para sa aking garden <laughs> at sa kitchen <laughs> para sa aming bahay. <laughs> As in, sobrang na ano talaga ako, nasisiyahan pag may bago kaming mga gamit na ganito. <laughs> Very good, helping Mama watering the plants. What happened to your friend? Why is your friend crying there?
Look, my colors. It's Jane.
Yeah. Water Mama's basil. There, basil.
Ah, there yes.
Hey! Hi! So serious?
No.
You're so serious?
Ah, there's plants.
This one. Dry. Mama's gumamela.
Gumalena.
Gumamela.
Ice cream.
<laughs> Ice cream. Gumamela. Say gumamela. Ay, Mama is wet! Ayan guys, nagluto ako ng ginataang shrimp na may kalabasa para sa aming dinner. Kaunti lang ang niluto ko kasi may ano pa kami, leftover chicken pa kami. So, parang ano lang to, pang sabaw-sabaw lang namin. Kasi masarap kumain na may sabaw ngayon. So, I think I have to add a little bit of salt. And I'm gonna add pepper, black peppers. Naubusan kami ng luya guys, kaya wala tong luya, sayang. Mas mabango yung may luya or yung lemongrass. Nasa labas ang lemongrass. <laughs> Tamad akong kumuha kasi gabi na. <laughs> Ano na, madilim na sa labas. Ayan guys, may lumpia, may leftover lumpia kami kaninang tanghalian. Tapos may kaunting chicken. Tapos ito, shrimp with kalabasa na may gata.
Kain tayo. Ito ko na dito sa baw. Good morning, sunshine! Magandang umaga. Good morning, everyone. Ayan si Yuri. Kumakain na siya ng baguette. We bought this somewhere in Bacong. There's a new mall sa Bacong. Next town dito sa amin. Going to Dumaguete at may nagbebenta doon ng mga masasarap na tinapay ganito. Baguette. Our mama will cook cauliflower.
I will cook cauliflower.
Corn and broccoli. Yeah? And potato, sweet potato. Yeah, okay. I will cook. Pakita ko sa inyo guys yung ano, dito yung magiging chicken coop namin guys. So, ayan, nag-prepare na yung asawa ni Lenlen ng mga kawayan dito pang haligi. Kasi gagawa namin dito ng chicken coop. Diyan yung bahay-bahay ng chicken. Tapos dito yung fence para may malakaran sila. Tapos dito gagawa namin ng entrance. Para dito na ako, pag magpapakain ako ng manok, dito ako dadaan. Tapos dyan ay garden ko na dyan. Na pag natapos na, papakita ko sa inyo.
Tubig. Nako, tubig.
Yan ang aming garage. Tapos na ang bakod sa garage. No? Lagyan ko ng mga ano dyan, tanim. Mga hanging plants. Maganda. Yung si Yuri, na siya ang magdidilig ng halaman. Gusto niyang maglaro sa tubig.
No.
Yuri, you water mama's plants. Don't play.
Ana, kay mamubog bulak ro.
Don't just play. Kay naibog man siya anang sirit-sirit.
Gani. Here, ire, ire. Put na tayo. This is flower.
Gusto niya maglaro nitong hose ng tubig. <laughs>
Sirit kayo si. Play, play, len, len.
You're gonna destroy my plants with that.
Yeah. Ako play play water.
<laughs> Ako play play water.
Play, play,
<laughs> Play play ka water.
Yeah.
You don't play with water. Just water mama's plants. Ayay! Do not wet our payag. Check natin ang langka dito, guys. Parang malaki na ang langka dito.
Ayan, ang langka namin. Yung iba, hindi namin na-wrap ng sako. Kinain ng... Oh, sayang! Kinain ng mga ano, insekto. I think mahuhulog yan. Malaki pa naman sana, oh. Hindi na-wrap. Pero yung sa taas, pwede pang i-wrap yun. Wala pang kagat. At ito din, paparap ko to sa asawa ni Lenlen. Itong dalawa, wala na. Kinain na ng insekto. Ito, malaki. Dalawa dito. Hindi pa hinog. Hindi pa mabango. Parang ang liit ng ano nila. Wrap.
Po.
La, ala.
Bantay.
Kuan man daini.
Ah.
Tara. Sayang ni oh.
Gani. Bata.
Sayang ba basig lami ni siya nga ano, suoy.
Bali na ganang hinog ko. Kasuoy.
Baka masarap to na lang ka yung malalaki yung ano, lusok. Lusok ba tawag nun sa Bisaya, sa Tagalog?
Oh.
Baka malalaki yung lusok niya.
Oh.
Yung ibang langka kasi dito, yung sobrang liliit ng lusok. Hindi masarap. Pero ito baka malalaki. Sayang naman.
Oh.
Hindi pa kami nakatry mag-harvest nito. Yung isa dyan, i-ano natin, gugulayin natin, lagyan natin ng
Hala, manghinog ni tananay. Uy, sa ano?
ano, lubid, niyog, coconut milk.
Manghinog hinog.
<laughs> Yung mga manok namin dito, dito na muna sa silong ng aming kubo. Hindi mainit dito pag tanghali. Kaya dito na muna sila habang ginagawa pa yung chicken coop. Yan, bigyan muna natin ng brown rice ang aming mga manok, guys. Kasi hindi pa kami nakabili ng feeds nila. Kasi lagi kong nakakalimutan, may manok pala kami. <laughs> Hindi ko nabilhan ng feeds nung nagpunta kami kahapon sa town. Eat! Say time to eat, chickens.
Thank you,
It's Sunny and this one is Sunny, short for sunny side up. And this one is scramble <laughs> for scramble egg. <laughs> Yay! Yay! Papa is here. Papa is back from the gym. Say welcome home, Papa.
Papa, look. Look at tires. Papa, go there. Go there.
Go home?
Yeah, go home.
Where are your clothes?
Papa, go home.
You wet them all? <laughs> Ayan, nagsimula na si Ikot, aming kapitbahay, na magawa ng chicken coop. Nag-layout, layout na siya dyan.
Need to make something also with your roof.
Yay! Why? Ang ganda ng tubo ng aking mga cilantro dito. Mas green siya ngayon na nilagyan ko dito ng roof ang aming herb garden. Da, da. P, p, police. P, p, police. P, pillow. Come here, Yuri. Zzz. Yuri, look at this. What's this? Zzz.
Fire truck.
Zzz. No, <laughs> not fire truck. Zzz. Zzz. Zebra.
Fire truck zebra.
<laughs> Fire truck zebra. Zebra. Zzz. What is this? N. N. Nine. No. L. L. Lamp. Lamp. Big. Whoa. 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 Wait, wait.
Done.
Wait, wala da. Wala na done. Wow.
Done.
Done already? Now it's time to drink.
Yeah.
<laughs> One more, one more.
One more?
Yeah. Okay, done. That's it. Very good. High five. Gawa kami ni Yurchik ng watermelon shake. Papa, you want watermelon?
Yeah.
Try it. Wow, so yummy. Is it yummy? No sugar, no milk, no anything, just watermelon. Yurchik's favorite.
Yum. Can I try? Can I try? Look, Papa. So healthy food. Cauliflower and watermelon. Why?
Ah, cabbage. I thought you put inside. <laughs>
<laughs> You thought I mix it? <laughs> No, you just eat. Watermelon coffee. <laughs> Yummy. Yummy? What? Just sit here. Only here. Look.
Wow, the big one.
Look, you cannot even push it.
Бака, наверное, играла.
Baka, I thought you killed my chicken.
Мы уже Баку отругали так. Она играла, может, с ней, но...
It's just pretending like it's dead, so Baka will not attack more.
Yeah, it's really, I thought it's dead, because it's not moved and like with closed eyes. А курица, походу, реально притворилась.
Baka, you don't touch my chicken, okay?
Ах ты, Бака.
Churny, you don't touch. <laughs> What happened to your face? <laughs> Why is so dirty? Where have you been? Hmm? Happened? So dirty.
No more.
It's for Mama?
No, it's for me. No, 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 no.
Yurchik is letting the kids know he has a new slipper. <laughs> Look, Ate, look, I have Superman slipper. Nagupa. And he's speaking Bisaya to them. Yuri, what is that sound? What's that sound? That's a gecko. Gecko. Hi guys! Good morning everyone! Magha-harvest ako ng aking mga basil. Kasi sobrang lalaki na nila guys. At ayan oh, namulaklak na yung iba. Kaya i-harvest ko na kasi pag hindi to sila nakatingan, hindi natututubo. Ganyan na lang, mamulaklak na lang lahat. Katulad nitong isang basil ko. Itong may dahon, ay may bulaklak na.
Itong bulaklak, pwede itong magiging seeds. May ano to, may seeds dito. Magiging seeds to pag nag-dry na. Pwede nating itanim.
Is basil?
Yeah.
Bulaklak.
Bulaklak is flower.
Bulaklak. Bulaklak.
<laughs> Laklak.
<laughs> Laklak.
Ayan na guys, ang mga na-harvest ko na basil. Ang dami. Lalagay ko to sa Ziploc. Ziploc na plastic para hindi masira kaagad. Pwede din i-wrap ng paper, kaya newspaper, at ilagay sa ref. Dami oh. Sarap nito sa manok. Magluluto ako ng manok, lagyan ko ng ganito. Soup. Especially sa mga noodle soup. Sobrang sarap nito. Or kaya pang topping sa pizza. O kaya gawing pesto salad. Itong ganito yung Thai basil yung masarap panglagay sa mga noodle soup. Ganito yung ginagamit din nila sa Vietnam panglagay sa mga fubu at saka iba't ibang mga noodle soup doon. Sobrang sarap. Doon ko nga din natutunan kumain ng ganito kasi hindi naman to uso sa Pilipinas na maglagay-lagay ng mga ganito sa pagkain natin sa mga soups. Or kaya mga tinola-tinola. Pero sobrang sarap nito. Let's go! I-wrap na natin to.